So, eto na yung matagal at pinakaiintay ni Senator Idol ang kanyang sweldo. Tara, puntahan natin siya. Hi, Ate Vance.
Hi, good morning.
Nandyan si Sir.
Yes, nandyan.
May kausap.
Wala.
Okay. May hahatid akong good news sa kanya.
Okay.
Okay, tara. Sir, good morning. May baon akong good news for you.
Hmm. Alam ko na to.
So, ito na most awaited.
Yes, thank you. Thank you.
Matagal na inaantay.
Thank you, Alisa. Eto na. Ha! Tingnan nyo. Paki-zoom. Ayan. five hundred forty-one thousand three hundred forty-five point six two. Three months worth of salary ng isang senador. Ito pong checking ito, kung matatanda niyo po, noong panahon ng kampanya, nag-promise po ako sa inyo na yung first paycheck ko ay dodonate ko buong buo sa charity. So now, I'm walking the talk. Idodonate ko po to sa dalawang Children's Hospital, ang National Children's Hospital and Philippine Children's Medical Center. Coincidentally, ngayong buwan ng Nobyembre ay ang National Children's Month. So buong buo po ito ay idodonate ko para sa pangailangan ng mga nasabing pagamutan. So, let's go. In-cash na natin to. Talaga nga mong bitiwan yung pagkuha sa cheque. O, di ba? Maghagdan tayo. Kasi pag one floor lang o two floors, maghagdan na kayo. It's good for your health. Promise. Pero kung mga tenth floor, twelfth floor, eh, pwede mag-elevator. Sa loob ng Senado, meron pong land bank. Hello. Good morning. Good morning po. Eto na. Magandang umaga po, ma'am. At ako po'y mag-i-encash ng aking sweldo. Regalo mula sa taong bayan. Ayun. Ay, I D pala kailangan. Kailangan I D. Ayan. O, di ba? Akalain mo, very convenient, ano? Hindi ka na pupunta kung saan saang branch. Dito na mismo sa loob ng building, may encash mo yung cheque mo. Iwas pa sa hold up. Di ba? Magandang mag-encash dito. Malamig pa. Kumusta po kayo, ma'am? Anong pangalan niyo po, ma'am? Si Ma'am Emma. Ayan. Matagal na ho kayo nag-work sa Land Bank.
twenty-seven years. Maayos naman pong pasweldo ng land bank. Pag hindi, patulpo nyo. Hindi. Okay naman yung land bank, siyempre. Eh, perang hawak nila eh. Siyempre, hindi sila inaapi dahil maraming perang land bank, di ba? Anyway, ano po ma'am?
Ah, ako po yung ano, nagko-confirm ng ano, nagko-confirm po ng cheque.
Ah, siya pala yung pag meron akong pinipirmang cheque para sa mga expenses, siya pala yung tumatawag para i-confirm kung ako nga ang pumirma doon sa cheque. Nako, nice to meet you po, Ma'am Emma. Ayun, at least nakita kita in person. Mula dito kay Ma'am Emma para, para verification, tama nga. And then bibigay doon sa isa. So, upo muna tayo. Okay. Siyempre, proseso. Walang senador-senador dito. Pila tayo. O, di ba? Ngayon, lipat naman tayo dito. Dito na ngayon, magkakabilangan. Gaano ba karaming five hundred thousand pesos? Malalaman nyo. Mga ganun siguro yan. Pero kung tig pa five hundred, ganon. Kung tig one hundred, ganon. Kung tig fifty, ganon. twenty, ganon. Meron ba tig twenty dyan? No joke. Bombo po kasi bibigyan naman natin to. Pero maganda sana, no? Yung pang-Christmas, tapos tig twenty, bibigyan mo sa mga bata. Pero mas maganda, siyempre, ibibigay din sa mga bata para sa kanilang gamutan.
Senator, pasign na lang po dito.
Ayun, pipirma tayo. Ayun. Thank you. Hmm.
Ito yung I D.
Ito yung I D.
Senator, unahin ko po yung big bills. Ano po?
Okay, ito na. Ito mo, bibilang.
For one thousand po. I-bill counter ko rin po.
Ayun, tingnan mo pagbilang ng pera. Oh, one hundred, eksakto. Mm-hmm. Siguro yung mga bilyonaryo may mga ganun sa bahay nila. Mm. Di ba, ma'am? Kayo, ma'am, meron kayong ganun sa bahay nyo? Ma'am Emma? Wala. <laughs> Oo. one hundred. Pang five hundred yan. Yan. Yun, lalagyan ng goma.
Tapos naman.
Ayun.
Senator, ito po yung five hundred. Nabilang ko na po kanina. Ito yung remaining na thousand. five hundred forty-one
forty-one.
and three hundred forty-five and
<laughs> Eksakto, pati barya. Eksakto, eksakto. Pwede ba wag na eh, ano yung barya?
ano po?
Diyan na lang muna sa ano, yung barya.
Ah, sige po, pero ilalagay ko rin po dito.
Ah, lagay na. Sige, lagay sa envelope. Sige, lahat. O nga pala, bawal pala sa inyo yung mag-sobra uh, sa mag-short, ano.
Opo.
O sige, sige, bigyan nyo na pati barya lahat. Ayun. Buong buo.
Lagay ko na po dito, Senator. Ano po?
Yes, sir. Sige po, sige po. Ayan. Wow.
Ito yung barya.
<laughs> Okay. Pati barya, nilalagay niya.
Kinakabahan ako.
Kompleto. O nga kasi sa bangko, bawal yung mag-short ka, bawal din yung mag-sobra ka. Pero ang pinakabawal, mag-short. Yung sobra, di ba? Bawal din, ano? Sa inyo, bawal na yung sumusobra.
Opo, dapat po eksakto.
Talagang eksakto. Hmm.
Goma ko na lang po ba or okay na po yung ganito?
O, okay na po yan. Wala namang hold up dito sa atin, sa loob tayo ng Senado.
Thank you po, salamat po marami.
Thank you po. Thank you rin ha. Thank you po sa inyo. Kung bigat nito. Oh, man.
One, two, three, smile. One, two, three. Ay, nag...
Itong pera, hawak-hawak na ng aking H E A, Head Executive Assistant. Ayun. Si Nini. Ayun. Akyat ulit tayo. Tayo. Mm-hmm. Ngayon, balik tayo sa office. Oh, baka tinakas ni Nini yung sweldo ko. Nini! Kala ko, pinanggimik mo na. Hindi. Joke. Ito na po. So, ang susunod po na proseso nito, of course, hindi natin ibibigay ito ng cash sa Children's Hospital. Ito po ay dideposito ko sa bank account ko. And then, mag-i-issue po ako ng dalawang cheque. Yun, hatiin po ito sa National Children's Hospital at Philippine Children's Medical Center. Pero teka muna, since ito ay may butal, five hundred forty-one, gusto ko maging six hundred to para three hundred, three hundred. So mag-aabono ako ng fifty-nine thousand. fifty-nine thousand yung abono ko para maging buo, six hundred, three hundred sa National Children's Hospital, three hundred sa Philippine Children's Medical Center. Okay? So ito, hindi na ako magde-deposit nito. Halika rito, Nini, ang aking heya, siya na magde-deposit sa account ko. Deposit mo na ito, and then ikakat na natin yung cheque para dun sa dalawang hospital. Okay?
Physical therapy lang po ito na area. Maliit nga rin.
Maliit, maliit po.
Maliit din po. <laughs> Yes.
So how many child po ang naasikaso for therapy in a day?
I think averaging only like how many? Uh, ten.
Mga ten, sir. ten.
Because limited space, we are also undermanned.
At saka po, stressful to, special sa mga bata na umiiyak lahat-lahat sabay-sabay.
Yes. <laughs> Yes po.
So, mas lalong na-stress yung mga bata.
Yes po. Hindi hiwa-hiwalay man lang sana o medyo malayo yung distancing.
Di ba dapat ang pinaka-ideal po niyan?
We are limited also with the space.
Or, or meron dapat room?
Yes, this is the room only po for physical therapy.
Buti po hindi na overwhelm yung mga P T.
They are, they are, but they're, they're just doing their job. I- It's their commitment and dedication po.
So, so yung mga nakita nyo sa labas, mga nag-aantay po sila after nilang matapos.
Yun pong mahaba.
Opo.
Opo.
Ano po para sa inyong pinaka-ideal setup sa isang P T room na full of children?
Buong floor. <laughs> Kung may meron kaming ganong provision. Kaya lang, this uh, floor is really ano, divided into different sections for the different uh, therapies po, including nga po yung mga developmental uh, pediatricians who make the assessment.
Nakita ko na po yung kalunos-lunos na situation. And wala na ho kayo magawa kasi with limited budget, resources.
Yes po. Yes po.
Sana po ito ma- makita to lahat ng congressman, makita po lahat ng mga taga-Department of Budget and Management. Kasi pag hindi lang kikita po to, hindi nila maintindihan.
Sana nga po.
Nagkataon, three months salary po na yung naipon-ipon sa Senado, nag-issue ng isang cheque for three months. Ito na po. Saan yung isa pang cheque? Sa baba. Ah, ito para dito lang po ito. Dalawang cheque kasi ibibigay ko.
Wow.
Galing po sa sweldo ko.
Thank you, sir. This is uh, napakalaking
Thank you so much.
Wala lang po.
bagay po nito.
Dito po natin, sir, kinoconduct yung outpatient blood transfusion, outpatient chemotherapy. So, hindi na po natin kailangan i-admit yung patient and they will be discharged the same day.
Usually po the same day.
Yes, sir. The same day.
Pagpasok, labas din.
Yes, sir.
Sir, kasi napapansin namin before nung lahat ng transfusion ginagawa namin sa ward chemotherapy, mas mataas ang infection rate.
Hmm.
Ngayon po, nabawasan po yun.
Pero nakita ko po, sorry, ang kalunos-lunos po yung itsura. Dapat po, mas maganda-ganda man lang sana. Sabihin, kulang sa budget talaga.
Opo, sir. Kakukuha na nga po, sir, nito eh. <laughs> Kaka, kaka-renovate lang po, sir, nito.
Ang lagay, ka-renovate pa lang nito. Eh, paano kung hindi pa po na-renovate? Di mas lalo.
Opo, talaga po.
Wala ko bang dumadalaw dito ng mga taga-gobyerno? D O H?
Sir, kayo lang.
Dumalaw? Ha? Oh. Ito raw po yung playroom. Just look at this. Just look at this. Wow. Grabe naman. Sorry, Doktora, I don't see this as a playroom. I see this as a junkyard. Why? Napabayaan na po ng gobyerno to. Nakalimutan na. While everybody else is having a good time, fun time sa labas with all the money, resources of the government and the children, our children, our future. Yan po. Ayoko na. Baka mapamura lang po tayo. Oh. Ito po yung mga diabetes. Therapy. Ang sakit.
Uh, sir, uh, may sakit po siyang hepatoblastoma, stage four, liver cancer.
Ang sakit. Wala na pong pag-asa to. Ano po yung ginagawa sa palliative care, ma'am?
Uh, we offer po psychosocial support both for the patient and the parents. Later po this afternoon, may nakaschedule po kaming spiritual support also para po sa patient at dun sa father. We also uh, provide their needs po ng family para po ma-assist po sila. Since tong, itong patient pong ito ay end of life care na lang po ito, ang aming pong goal ay comfort para po sa patient and the family. Kasi talaga pong mahirap yung pagdadaanan nila.
I'm a parent, but I cannot imagine na anak ko magkaganito. Sakit. Hello, good morning. Hello, princess. Princess. Kumusta ka?
Morning.
How old are you? Okay, kumusta ang pakiramdam mo? Good. So far, okay naman po yung treatment.
Ah, okay naman po.
Tingnan niyo po itong ward. Tingnan niyo po yung kurtina. Grabe. Tingnan niyo po, tabla, plywood, na madali pong pasukin ng alikabok or anything from the outside kung meron mang virus doon. Mga bata madaling ma-infect. As it is, may mga sakit na po sila. Vulnerable na po sila sa anumang klaseng sakit. And hindi po protected, oh, bintana. Yung isa basag, oh. And yet, yung D O H, sinasayang bilyones na mga gamot pina-expire, napapabayaan yung mga gamot na nabubulok. Sana napunta na lang dito kaysa ng mga gamot na pina-expire na lang nang walang katuturan. Sayang. And then limited po yung electric fan.
Yes po.
Pero as much as possible, sir, bawat isang pasyente po, uh, we see to it naman na binibigyan sila. Actually, sa hospital po ito, pagka po, let's say, wala silang ball fan, nakatapat sa kanila yung electric fan ng hospital. Ng, ng hospital.
Pero wala ho silang proper ventilation o exhaust.
Yeah. Kasi sir, paligid na tayo sir ng building eh. Actually po yan, kaya po may kurtina yan sir, kasi yung afternoon sun, napakainit po talaga.
Pero dapat po may exhaust dapat to, no? Yung para lumabas yung hangin, mag-circulate.
Ah, opo, opo, opo. Dapat.
So ngayon po, sila-sila mismo, yung mga hininga nila, yung nag-ikot lang.
Opo, opo.
So again, hindi ko kayo masisisi yung budget. Kasi kung may budget dito, tamang budget, na-improve na po ito. Di ba?
Opo.
And it's been like this for how long po?
Sir, mula po nung itayo ito, ganito na po yung...
Mulang tinayo.
Opo, ito po.
Dito po ibibigay ko another, ito naman po, another check naman po doon sa sweldo ko.
Check.
Para po sa unit niyo.
Sir, thank you, sir.
Sa Himo Heart.
Thank you. Thank you so much.
Thank you po. Thank you po. Meron din po kayong research and development para sa mga iba't ibang sakit ng mga bata na, alam mo, autism, bakit maraming kakaroon
Ay, opo, ah, nanggagaling po yun kasi training institution din po kami.
po.
So meron po kaming tinetrain na mga pediatricians na na pumupunta sa sila sa iba-ibang disciplines ng pediatrics.
Mm-hmm.
Yung isa po doon, yung neurodevelopmental.
Okay.
So neurodevelopmental, ina-address po nila yung autism. So may mga pananaliksik po silang ginagawa.
Okay.
Tapos pinipresent po yan at the end of the year. Hindi pa po namin na ipapublish ng maayos, pero marami pong mga pananaliksik dito sa iba't ibang klase ng sakit ng mga bata.
Hanggang ngayon ho ba, hindi pa rin talaga na ano ng sensya na dinetermine ano yung root problem, bakit naging autistic yung isang bata?
Ang sinasabi lang po ng sensya, S E N is it's multifactorial eh. So meron pong ah, sinasabi environmental, genetic, ah, lifestyle, diet, marami po yan eh.
Mm-hmm. Diet.
Pero para po tukuyin ng isa lang, wala pa pong ganon na ebidensya.
Oh, okay. Yan nga po ang gusto ko sana ipasang bill sa Senado na dagdagan ang budget research development para sa autism.
Oo. Ah, maganda po yun, Sen. Matutuwa po yung mga nasa neurodev. Ah, ah.
Hello, hello po. Hello, hello po.
Nag-promise po kasi ako na yung unang cheque ko sa Senate, ito-donate ko po. So it so happened, yung three months ko na ipon, one time binigay ng Senate, ito po yung salary ko.
Oh, thank you very much.
Ayan po, kung ano po may tulong niyan, sana po, kahit pa paano.
Yes. <laughs> Malaki po ang maitutulong.
Okay.
So, maraming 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 salamat po, Senator.
Sige po. Wala po. Thank you po.